Silo. Silo mga ka-Spidey. Ito po yung isda, isda na ang tawag ng iba ay lanuhan. Dito sa amin silo. So masarap po ito siya sa uh, fishball. Pero paborito ko talaga nito, prito ko siya sa ano, crispy fry. Masarap po ito. Ano po itong isda na ito? Malangsa. Kaya wala ganong bumibili nito.